Oh, ito yung in niya. Kasi umabot siya na twenty-four volts. Oh. Ngayon, ito yung out niya. Oh, walang out. Walang out yung negative. Maaring may short niya, may short na na pinuntahan, shorted na pinuntahan, or either sira yung regulator. Sira yung regulator na. Ayun guys, uh, welcome to my vlog. Ayun, for today's video. Bali, meron akong gawa rito na mixer na ito yata yung brand niya, oh. New Box C T one twenty S na model. Baklas na kasi ito troubleshoot ko na. Ay, ang unit nito is galing from Cainta Rizal. Dalawa ito, pinadala sa akin yung sa previous vlog natin na yung A B seven three nine na uh, Japik. <laughs> Galing Cainta Rizal, pinadala rito sa atin via Lalamove. Unang-una sa lahat ay magpapasalamat tayo. Uh, shout out, shout out, and then maraming maraming salamat sa uh, may-ari nito na kalimutan ko ang pangalan, taga Cainta Rizal. At malayo ay pinadala yung unit dito para pagkatiwala sa atin. Bali ang issue nito kaya pinadala sa atin is wala siyang audio. Wala siyang audio talaga kahit aling input dito, mic input, tapos line, wala talaga siyang audio. Totally, hindi naman masabing dead kasi may power siya eh. May power pero walang audio. Pakita ko nga sa inyo kasi nakabalik na, nakakuha nito, pero may power pa rin naman to eh. Teka lang. O yan oh, umiilaw yung kulay blue sa may power. Ayan, wala lang talaga siyang audio input. Ayan, mali ito yung mission natin for today's video na sana magawa natin yung unit ni sir. Ano bang dahilan kung bakit wala siyang audio? Ngayon, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit the bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Bali, eto na. Isa lang sa hassle na uh, gumawa ng mga mixer is yung dami kang babaklasin. Yung knob, ang dami. Tornilyo, napakarami. Yan yung hassle. <laughs> Kaya yung iba, ibang mga technician, kahit ako eh, kahit ako kapag mixer yung gawa ko, lalo yung mga mararami. Ito, ilang channel ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve channel. Yung iba, mas mahaba pa rito. Napakahirap. Kumbaga, pagbaklas pa lang, eh, ubos na yung oras mo. Tapos magto-troubleshoot ka pa, napakaraming pyesa niyan sa loob. Kaya yun yung iba, para tinatamad kapag mixer yung gagawin. Ngayon, ito, binabaklas ko na sa anak ko to nung nakaraan. Pinatanggal ko na yung mga knob, bali tinuloy ko na lang. Ito, tinanggal ko na yung pinaka-kwan niya. Pinaka, ito yung likod niya, ito yung, ito yung back panel niya, ilalim to. Tapos ito yung front. Tapos ito yung mga parts niya.
Yan, tapos ito kasi sa display. Okay lang naman kahit di nakakabit yung display, malaman naman natin to kung ano yung magiging issue niya. Ang pagto-troubleshoot dito, may bibigay ko lang na diskarte sa mga tropa natin na mga bago-baguhan palang technician. Unang gagawin natin is magsukat talaga tayo ng voltahe muna. Kung present lahat ng voltahe, yung seventy-eight, twelve, or fifteen, seventy-eight, twelve, seventy-nine, twelve, negative, positive na supply. Kung kumpleto siya. Tapos, yung five volts naman, common, dyan naman may five volts naman kasi may display naman siya. Ibig sabihin, present yung five volts. Yung hanapin na lang natin is twelve, twelve negative and then twelve positive. twelve or fifteen yan. Kadalasan kasi yung supply niyan is twelve or fifteen. Ito yun, oh, regulator na ito. Dito tayo magsusukat kung kumpleto yung voltahe. Yung isa dito is negative, uh, five volts. Yung isa positive, yung isa is negative. Hindi lang natin masisilip to dahil nakatago. Hindi natin ma hindi ko makuha na ng video kasi nakatago siya. Pero basta seventy-eight. Ayun, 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 nakasulat pa nga, oh. Lagyan natin ng flashlight. Flashlight na ba? Okay. Yan, seventy, seventy-nine fifteen, and then seventy-eight fifteen. Ayun, oh, makita naman eh. Nakas-, naka-indicate naman. Tapos dito, seventy-eight zero five ito. Itong isa na to. Babalik rin ko lang itong board para masukatan natin kung present yung sinasabi ko na twelve and then negative twelve or positive twelve. Guys, bali ito, binaliktad ko na yung board. Ito yung likod niya. Ngayon, magsukat tayo rito. Ang diskarte rito, hanapin mo yung common ground. Tulad nito, yung gitna, pupunta siya dito, pupunta siya dito. Ibig sabihin, yan yung common ground niya. Ito, papunta siya dito, yan yung common. Tapos, yung isa dyan is, uh, input, and then yung kabila, or yung isang pa is output. Ngayon, magsusukat tayo ng voltahe. Ito, nakabalb ako para mas safe. Yan, ibig sabihin, naka-on na yan. Meron natin. Ayun, naka-on na, yung kulay blue. Ilaw yung blue. Ayun, magsukat tayo ng voltahe. Ito, ground ito. Ground ito eh. Sukat tayo dito. O, negative ito ah. O, ito yung in niya. Kasi umabot siya ng sa twenty-four volts. Halos umabot siya ng twenty-four volts oh. Ngayon, ito yung out niya. O, walang out. Walang out yung negative. Maaring may short niya, may short na na pinuntahan, shorted na pinuntahan, or either sira yung regulator. Sira yung regulator kaya wala siyang negative, wala oh. Pero may in siya, may pumasok oh. Ngayon, itong isa, automatic positive yan kasi negative yung isa eh.
Ulit ko ha, pasensya na, medyo magalaw yung camera natin. Tapos ito, ground tong gitna niya. O sige, dito na lang tayo mag-ground. Ito, ito. Ground yung gitna. O, ito yung in naman. Itong in. Tapos, ito yung out, syempre. O, may fifteen. May fifteen na positive. Pero, walang negative. Wala tayong masukat na negative. Tapos, ito naman yung uh, five volts naman to. O, ito, five volts to dito. Mataas nga siya, oh. Umabot ng twelve volts pala ito dito. twelve volts to. Siguro magda-drop yan. May pupuntahan siya na ibang regulator pa para maging five volts. Kulang is yung fifteen. Wala siyang negative fifteen. Ngayon, try kong muna natin palitan ito. Tanggalin ko ito. Tapos, papalitan natin. Off muna natin to. Palitan na lang muna natin to or tanggalin ko muna. Tapos, check natin kung sira siya or hindi. So, ngayon guys, bali ito. Nakahanap na ako ng pamalit. Bago ito. Hindi ito bunot talaga, ang literal na bago talaga. Ito, seventy-nine fifteen. Wala na makita. Focus ka. Uh, flashlight kasi yan, seventy-nine fifteen. Ito yung uh, papalitan natin. seventy-nine fifteen naman to. Ayan, oh, seventy-nine fifteen. So ngayon, tatanggalin ko lang muna ito. Tapos balagay ko sa heatsink. Tapos balik na dito. Para masukatan natin ulit. Ito na, naibalik ko na yung, ito, marumi na nga yung hinang niya. Naibalik ko na yung bago nating regulator. Parang napansin lang ako rito. Wala kasi siyang ganong uh, silicone paste or thermal paste, oh. Thermal paste, wala. Kaya siguro umiinit, tapos hindi gaano na-absorb ng heatsink. Eh, mataas yung supply, eh. Nasa alos, nasa twenty-four volts, tapos medyo malayo ang ida-drop niya. Kaya siguro umiinit. Ah, hindi lang natin malam, na alam kung anong pinaka-eksaktong nangyari. Gagawin ko na lang dyan, sakali mamaya, tanggalin ko na lang din ito, and then ito. Tapos lagyan ko ng thermal paste yan kung sakaling walang thermal paste. Kung yun talaga yung sira, ah. <laughs> So ngayon, on natin ulit. Yan, naka-on na. Tingnan natin kung may power dito. Ayan, umilaw yung blue. Ayan, oh. Power na. Ngayon, magsukat tayo. Sana meron na. Parang kayo mag-chopstick. Kaya yung hawak niyo pag chopstick ganito. Uh, ground, dito yung dulo. Ito yung in. In ito. Oh, in. Ayan, oh. Nasa, nasa twenty-four nga. Tapos, ito yung out niya. Out ito, ah. Tingnan nyo yung, yung tester. Oh, meron na. Ayan, ah. Ipakita ko sa inyo, ah. Meron na siya, oh. Ayan, negative to, ah. Oh, ayan, oh. Meron na, oh. Negative, fifteen. Kompleto na siya. Taring ko yung test prod para masukat natin kung meron na. Baka mamaya yung positive naman yung nawala.
Oh, ito in ito. Ito yung out. Oh, yan, fifteen. Pares na, normal na. Ibig sabihin, sira lang, sira yung regulator. Yan, sana wala na ibang problema. Sana ito lang regulator yung nasira. Kapain nga natin, medyo mainit nga. Oh, pag ginapa mo, medyo mainit nga yung heatsink. Kaya kailangan may thermal paste to para yung heatsink is ma-absorb niya yung init dito sa may regulator. Sana yan lang yung sira niya. Ngayon, ibabalik ko lang muna itong, or sige na nga, lagyan ko na nga ng thermal paste muna ito bago natin ibalik sa may panel niya. Tapos testing natin kung may audio na. Maglagay lang muna ako ng one, two, three, four. Apat na tornilyo lang muna. Para kung sakali is uh, hindi tayo mahirapan ulit pagbaklas. Kailangan mapatunog muna natin. Ngayon, baliktarin lang muna natin ulit to. Tapos maglalagay lang ako ng audio source para makita natin kung may signal na pumapasok or lumalabas. So ngayon, nakabaliktad na. Ngayon, on natin. O yan, may power. Ayan. Tapos, walang device kasi sa Bluetooth ito. Tapos, yung audio source natin is itong cellphone. Tapos, dito tayo naka-input sa may mic. Ayun, oh, meron na siya, oh. Ginagalaw, meron na siya. Nakapick na agad to, ah. Kailangan, set up natin. Pero meron na siya, eh. May signal na, eh. Sabihin, naging normal na yan. Tapos, uh, ano pa ba yung kwan dito? Ah, yun. Okay na, dito pala yung mga switch pa, naka, hindi pa naka-set up. O, yan, meron na, oh. Normal na siya, oh. <laughs> Okay na, oh. Bali, babalik ko na lang ito sa may uh, pinaka-casing niya. Siguro takpan na natin. Meron ng audio to. Tapos, testing natin dito sa may bagong gawa ko na C five. Natin kung maging normal yung audio na. Babalik ko lang muna yung mga panel, tapos tornilyo. Tapos, yun ang pinaka-last na audio test natin. Ito, na nabalik ko na yung mga tornilyo. Tsaka pahabol ko lang. Yung seventy-eight fifteen, tinanggal ko na rin ito. Kaya yung hinang nyo, may mancha na. Nilagyan ko rin ng thermal paste para in, may ma-absorb yung init ng heatsink. Sinasabi ko na medyo hassle sa uh, mixer, lalo na yung mga medyo malapad-lapad na mixer, kasi tingnan nyo kung gaano kadami yung mga knobs. Ang daming tornilyo na babaklasin, mga nuts niya, ang dami. Kaya minsan nakakatamad gumawa ng itong unit. <laughs> Sa dami mo nang babaklasin. Ayun, bali, naibalik ko na lahat, mga tornilyo and then knobs. Ang gagamitin natin na amplifier is itong Ace na C five yung bagong gawa natin. Tapos, siyempre, audio source natin. Dito ako mag-input sa may mic kasi wala akong... Ah, meron akong P L kasi tinatamad ako mag-tack or maghanap. Ito na lang, sa may audio input na lang ng mic. Tapos, isang channel lang. Pati kable, tamad tayo eh. Tamad tayo yung na vlogger eh.
<laughs> Yan, wala importante, meron lang audio na masasagap tayo. Itataka ako kung bakit, sabi ko bakit may audio source agad na nagpipick agad to kahit na naka-off yung mga volume. Dito pala ako nag-input sa may mic kasi malakas itong main signal ng uh, mic section eh. Ito, mic kasi ito sa taas. Kaya pala sabi ko, ba't may umiilaw, umiilaw agad. Okay lang naman yan. So ngayon, ito, audio source natin is itong cellphone natin na isa. Hmm, yan oh. Stereo naman yung lumalabas eh, oh. Pansinin nyo. Yan. Itong isa. Oh, testing natin lahat para masabi ni sir na gumagana lahat. Oh, yan. Magana. Magana. Yan. Haba lang yung oras natin pero okay lang. At least is matitesting natin lahat. Ito. Okay. Ito. Okay. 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 Okay, tapos yung Bluetooth nito, na bahala na si sir dito. Gumagana naman tong Bluetooth nito sigurado. So, yun lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Okay na. Uh, sir from Cainta Rizal, bali okay na yung mixer nyo na New Box C T one twenty S na mixer mo na twelve channel. Bali back to normal na. Okay na yung goods na yung signal or yung audio na. Meron ng tug na meron ng audio. Ay, yung kabilang channel pala. Try natin. Mga maya. Gumagana. Oh, ayan ah. Oh, meron. Okay na, back to normal na. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Kahit na medyo malayo-layo, eh, pinadala mo pa. Okay na, yung seven three nine mo and then itong mixer is back to normal na. Uh, promotion, bago tayo magtapos, siyempre shop natin always on the go na twenty-four seven. Sa mga gusto magpaparepair along Sauyo, Quezon City and forty-one Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.